Sugatan sa pamamaril ang isang mag-ama sa Polomolok, South Cotabato. Kinilala ng Polomolok P N P na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Harold Cornell ang mga biktima na sina alias Sammy, kuwarenta y sais anyos, N G O employee at anak nitong si Choi, isang minor na estudyante. Lumabas sa investigasyon ng P N P na ang mga biktima ay binaril ng nag-abang sa kanilang sospek. Ito ay habang nakasakay ng motorsiklo mula sa kanilang sakahan pauwi sa kanilang bahay sa Barangay Kinilis, kamakalawa ng gabi. Sa kabila ng mga sugat sa paa, nakatakas pa ang mga biktima at nagpapagaling na sa Howard Hubbard Hospital. Ang sospek naman na si alias Tuugan na nakilala ng mga biktima ay inaresto ng P N P. Personal grudge ang motibo na tinukoy ng P N P sa krimen. Samantala sa Koronadal, nagpapagaling pa sa South Cotabato Provincial Hospital ang isang magsasaka na biktima rin ng pamamaril. Kinilala ng Koronadal P N P na pinamumunuan ni Lieutenant Colonel Peter Pinalgan Junior ang biktima na si alias Jerry, singkwenta y kwatro anyos. Siya ay binaril sa likod habang nakatayo sa labas ng kanyang bahay sa Barangay Morales. Hinala ng kanyang mga kaanak na baril ang biktima dahil sa awayan sa lupa. Ang sospek na si alias Moreto na nakatira rin sa lugar ay pinaghahanapan ng P N P. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.